Ah, tingnan po ninyo ang labas guys. Oh, kauwano na jud guys. Kabundak ko ng uwan mga palangga. Uwan na jud ni ron guys. Ako na lang tong isipti ang kuan sa akong tindahan mga palangga. So ayan mga palangga, tingnan niyo po si Papi oh. Nagrelaxing lang po muna si Papi guys, katatapos lang po namin mag-ehersisyo. So good morning, good morning guys. Maayong buntag kanatong tanan. Araw ngayon ng Lunes, Nobyembre twenty-four, two thousand twenty-five. So ayan pa mga palangga, nagmamatyag po ako sa panahon ngayon kasi ngayon daw maglandfall yung bagyo. Ayun daw maglandfall yung bagyo mga palangga. So, ang ingay ng motorsiklo na dumaan. So nagmamatyag ako guys sa panahon. Pero yung mga tinda, paninda ko sa loob ng tindahan guys, yung mababasa, sinifty ko na mga palangga kay basig mausab na sani ang kuan sa panahon guys, mukusog na pud ang hangin. So mao na gini among kahimtang diri guys sa Nord, sa Cebu guys. Ang uh, agianan jud mi sa bagyo mga palangga. Dawato na lang jud na namo. <laughs> So maayong buntag once again. So ayan, sinamahan ko muna si Papi dito sa loob ng uh, bahay guys. Dito lang po muna kami magtambay habang wala pang customer. So ayan po mga palangga. Maayong buntag sa tanan. Yan po, to na akong saging guys. Gibutang na nako sa lamesa guys. Kay ready to eat na naon niya guys. <laughs> Na nagsugod nagtaligsik mga palangga. Nagsugod na jud taligsik guys. Uwa na jud ni mga palangga. Bless mama bi. Taga Santo, kaluyan kas Ginoo iho. <clears throat> Yan po mga palangga si Papi oh. Gitugnaw man jud ni siya guys. So ingon ani ni siya mga palangga, tahimik lang ni siya mga palangga basta tugnawon. Yan na nasa bagong liki guys oh sa akong haligi na. Nag-anam gani siya panliki guys kay nagsige pa mag aftershock na diri oh, nag-anam na gid kadako guys oh, dako na gid kaayo guys. Murag masudla na nig piso. Yan po mga palangga. Good morning. Standby muna kami ni Papi dito guys. Samahan niyo po kami mga palangga ko. Love you all. Thank you sa inyong mga suporta guys. So, araw-araw talaga ako mag-update sa inyo guys. Araw-araw din ako magkukuha ng bagong video para po sa inyo. Yan, mamaya ako ning i-update guys ang kahimtang sa panahon diri sa amoa.
Nga sige na lang gid tawag uwan kada adlaw guys, grabe. Way puas ang uwan ri mga palangga. Way puas ang uwan diri guys. So hayahay kay mga palangga ang mga mag-uuma or ah, dili sad kaayo ingong makahayahay guys ang kay uban mga palangga nagbaha manggod tungod sa sigig uwan. So yung ibang mga pananim guys na nabahaan, so luoy kaayo ang mga tag-iya guys kay pati mga hayop mga palangga during flooding naanod lahat. So okay ra nila guys, ang importante safety sila sa baha. So dito naman sa amin guys, ah, ulan lang at hangin yung katapat namin dito, pati lindol. So thank you for watching. Yanak na ay eroplano nak, napaslayo nak. Napaslayo ang eroplano. So thank you for watching guys.